Arestado ang isang lalaki sa Brazil matapos magpaputok ng baril at mang-hostage ng isang bus. Sapul naman sa video ang pag-akyat ng mga pirata sa isang shipping vessel sa Indian Ocean. Yan ang Frontline News Abroad ni Maeanne Los Baños.
Umaaligid ang isang barko sa shipping vessel MV Abdullah sa gitna ng Indian Ocean noong Martes. Maya-maya, isa pang bangka na ang dumikit sa MV Abdullah hanggang sa inakyat na ng mga lalaki ang cargo ship. Ayon sa isang maritime security firm, mahigit 20 armadong lalaki ang sumampa sa shipping vessel. Hinostage nila ang mahigit 20 tripulante. Base sa ulat galing Mozambique, ang shipping vessel ay papunta sa ng United Arab Emirates para maghatid ng mahigit 50,000 tonelada ng uling. Hindi pa tukoy kung Somali pirates ang mga nang-hijack, pero ayon sa mga otoridad, tumaas ang bilang ng hijacking incidents mula noong December, kasunod ng pang-hijack ng Houthi rebels. Tinutugis na ng European Union Naval Forces ang mga pirata para ma-rescue ang mga tripulante. Sa Rio de Janeiro, Brazil naman, walang kawala ang isang lalaki nang dakpin siya ng mga pulis noong Martes. Hawak siya sa leeg ng mga otoridad habang nakaposas ang dalawa niyang kamay nang isinakay sa police mobile. Hinostage niya ang 17 pasahero ng bus. Kwento ng mga otoridad, sumakay sa bus ang suspect saka nagpaputok ng baril. Dalawang pasahero ang tinamaan ng bala. 3 oras ang itinagal ng hijacking. Kusa namang sumuko ang lalaki kalaunan. Hindi siya pinangalanan ng mga pulis at hindi rin malinaw kung ano ang kanyang motibo. Pansamantala namang sinuspindi ang biyahe ng mga bus sa Rio de Janeiro. Ayon sa mga otoridad, lalong dumalas ang hijacking sa mga bus station sa lungsod ngayong taon. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.